Alam mo ba na kung biglang tumigil ang Earth sa pag-ikot, karamihan sa atin iisipin na para lang itong kotse na nag-full stop? Pero hindi ito ang sagot kung bakit delikado kung tumigil ang Earth sa pag-ikot. Kung ang nasa isip mo ay baka wala lang mangyari kasi hawak naman tayo ng gravity. Parang nakaupo ka lang sa roller coaster kahit tumigil, posible. Pero hindi rin ito ang rason kung bakit napakagrabe ng epekto kung hihinto ang Earth sa pag-ikot. So bakit nga ba delikado kung biglang tumigil ang Earth sa pag-ikot? Isipin mo na parang nagda-drive ka ng kotse sa sixteen hundred kilometers per hour. Iyan ang bilis ng pag-ikot ng Earth sa equator. Kung bigla itong tumigil, lahat ng tao, tubig, hangin, at bagay sa ibabaw ay tatalsik at didiretso sa east ng sobrang bilis. Para tayong mga bato sa tirador na pinakawalan bigla. Ang dagat ay aakyat bilang super tsunami. Ang hangin ay magiging parang wall of wind na kaya kang tangayin. At yung mga building ay babagsak dahil sa sobrang puwersa. Gravity man ang humahawak sa atin, hindi nito mapipigilan ang momentum ng lahat ng bagay. At mas malala pa, kapag tumigil ang pag-ikot ng Earth, mawawala ang magnetic field na nagpoprotekta sa atin laban sa solar radiation. Ibig sabihin, literal na matutusta tayo ng araw at pwedeng mawala ang atmosphere sa paglipas ng panahon. Parang end of the world movie. Kaya kung biglang huminto ang Earth sa pag-ikot, hindi lang basta tayo tatalsik. Mawawala ang balanseng nagproprotekta sa ating lahat. Gusto mo bang malaman kung anong mangyayari naman kung huminto ang Earth sa pag-ikot sa araw pero hindi sa gabi?